Hello po mga idol. Yan, magandang morning. Happy Sunday sa ating lahat. Luto tayo ng paksiw sa suka. Ang isda natin mga idol ay ito ang balo. Yung nakuha ko pa last. Tapos, ito lang lahat ang rikado. Paminta. Tapos, <clears throat> sili. Luya at bawang.
Yeah. Yeah.
Yan.
Yeah.
Sa suka lang itira natin mga idol.
Yeah.
Yung suka, tuba o niyog.
Yeah.
Yan.
Kapano saan ano pa o daw dito ang motor eh kung inda ano kuno ang butang dito. Pagwa daw dito ang motor.
Sarap to mga idol pag suka lang lahat.
Pag daw dito pagbutang.
Siyempre, hindi natin kalimutan lagyan ng asin. At sasalang na natin mga idol. Yan, ngayon mga idol ay naamoy ko na ang bango talaga kasi lutong-luto na po talaga ang paksiw natin. At ito po mga idol, ang bango. Hmm? Titikman natin ulit. Ah, sarap. Ito lang. Yan. Luto na po yan mga idol. Yan mga idol. Ay, kain tayo sa umagahan. Masarap ang ulam. Pinaksiw na balo. At ito po, napakasarap yan. Na nagmamantika mga idol. Sa sobrang taba po. Maswerte tayo, nakahingi tayo nung una pa, nung ilang araw. Yan, at sarap sana yung gataan mga idol. Pero madali ang luto lang. Ay paksiw na lang mga idol. Paksiw sa suka na niyog. Yan, napakasarap po idol oh. Ah, bango. Bango ng suka. Yan, si Chocho tapos na ang kumain. Yan, nagpapahinga na yan siya mga idol. Mamaya maglaro naman yan siya. Chocho! Alale. Hmm? Doon Chocho idol oh. <laughs> Yan, kain tayong lahat mga idol. Magandang magandang morning po sa atin lahat. God bless po. Ah, busog na, busog. Ha? <laughs> Kasama pala namin si Missus mga idol. Mais yung kanin niya. Tapos sa amin ni Mikmik ay humay. Napakasarap po ng ulam sa umagahan ito. Sa linggong ito mga idol. Pinaksiw na balo. Yan, magluto na rin po kayo para makapag-almusal na po ang lahat mga idol.
Mm, napadami naman yung kain ni Mikmik sa sobrang saya mga idol, oh. Masarap na ulam. Thank you Lord sa masarap na ulam, balo. Mm. Kain mga idol. Sarap. Sama ko si Mikmik. Si Ate Gwyn Gwyn mamaya pa kasi naligo pa sa mga idol. Ito tapos ng maligo. Yan tayo hindi pa. Kain po. Sabi pa nila mga idol, ang isda na ito ay nakaka ano sa balakang.
Siyang balakang.
Hawak. Kung meron kang mga ano, kang mga hangin-hangin. Sa amin ang tawag ay panuhot. Kaya bawal daw to sa may masakit na balakang. Pero wala, ulam to. Walang bawal-bawal. <laughs>
Sa katingog mo.